Kuya! Ay! Ano po?
Ayun lang ba? Kanina pa ako nag-chat eh.
Bahay mo na ata magpapainom.
Opo. Eh, kaya nga kita tinawag.
Bakit?
Para may pampulutan.
Eh, si cute ya.
Ay, di pa napunta.
Ah, nasaan?
Oo. Eh, baka tulog pa yun.
Gigisingin natin.
Gigisingin.
Apo.
Alam ko na, Idol Mac.
Ano?
Para magising yun.
Bakit?
Alam ko pag gising doon.
Eh, eh,
Mabilis ang gising. Oh.
Ba't paano gagawin mo dyan?
Pag hindi na ako sa unang gisingan,
Ah,
kakalutugin ko to.
magigising na yan.
Magigising yun.
Ba't kaya ako chinat nito ni Kaya Chocolates? Himala ba? Nagyakad mag-inom. May alak daw siya. Nasaan yun? Ala. Nyaw, nyaw, nyaw! Kuya! Ay! Ano po?
Ayun lang ba? Kanina pa ako nag-chat eh.
Ba? Eh, kagigising ko nga lang eh. Nabasa ko yung chat mo.
Opo.
Ba, himala ata magpapainom.
Opo. Eh, kaya nga kita tinawag.
Bakit?
Para may pampulutan.
Ba?
Oh, bakit?
Ba?
May isang bote rito eh.
Nasaan patingin? Wala.
Oh.
Nasaan yan?
Ay,
Ay, Alfonso! O, sige, akin pulutan. Ang sarap niya.
Ayos, ayos to.
Eh, si cute ya.
Ay, di pa napunta.
Ah, nasaan?
Oo. Eh, baka tulog pa yun.
Ba't natulog ba?
Eh, di ba nagkukwentuhan kami kanina?
Ah.
Sabi ko, kuya, diyan ka muna at may gugupitan ako.
Ah.
Eh, sabi ko, kuya, ano muna ako,
Eh, tulog pa kaya ngayon yun?
Ayun nga, eh, ako, nag-iimis na nga rin ako eh.
Eh, walang bibili ng pulutan. Eh, sigurado eh. <laughs> Naintindihan na naman ang ambag nun. <laughs> Naintindihan na. <laughs> Naintindihan na natin niya.
Opo. Lagi naman ganun eh.
Oo nga.
Oo.
Ito,
Ano gagawin natin?
abay, gigisingin natin.
Gigisingin.
Apo.
Alam ko na, Idol Mac.
Ano?
Para magising yun.
Bakit?
Alam ko pag gising doon.
Eh, eh, Paano magigisingin?
Mabilis ang gising. Opo. Aba, oh, halika. Punta tayo sa, ano, Sa kubo.
Sa kubo. Ah, sige, tara.
Di sa mabisa ko manood ka.
Ba't anong gagawin?
Ba, may barya ka dyan?
Barya?
Oo.
Wala. Ah, ito meron.
Wala daw, ikaw malampag.
Ito, oh, malampag. Susi. Eh, pwede na yan, susi. <laughs> Ba't paano gagawin mo dyan?
Di ba mukhang alak yon?
Oh.
Pag hindi nakuha sa unang gisingan,
Ah,
kakalutugin ko to.
magigising na yan.
Magigising na yun.
<laughs> Tignan niya natin.
Napormahan ko na yun eh.
Eh, kailan?
Oo. Nung ikaw yung lumuwas kayo mag-anak.
Oh.
Nung nagpunta kayo sa ano nga ba to? Sa simbahan. Ano nga, Padre Pio.
Eh, ba't kinatok mo lang yung bote, nagising?
Oo.
<laughs> Patingin niya. Ngayon ko lang malalaman. Ayun pala, mabisang panggising doon. <laughs> Eh, tignan natin kung gising talaga.
Oh, ba, sarap matulog dito eh. Ba, oo nga, no. Tulog na tulog. Magigising kaya yan?
Baho.
Tignan ko nga kung mabisang panggising yan. Tignan ko nga.
Oo na.
Oh, wala ka ba? Tulog eh.
Ito ay
Eh, ayaw naman eh. Tignan mo. Tignan mo. Tayo agad.
Ano yan? Mag-inom tayo.
Ano? Biglang gano'n.
Hindi, wala ba?
Bakit?
Isang tulo pa lang.
Wala, akala ko babad trip ka kanina. Ginising ka kanina eh. Bad trip ka eh.
Kaya ikaw namin ginising. Ikaw bumili pulutan.
Ikaw bibili pulutan ay.
Tara, tara,
Oh, ano po?
Sabi siya.
Ganado ba? Pag narinig na yung bote, ang galing. <laughs> Ah, kanina ayaw yun.
Wala ka ba?